Balik naman tayo dito sa may bahagi ng Metro Manila. Ito hong pamilya Discaya nabigla umano sa search warrant na inihain ng Bureau of Customs kaugnay pa rin ng kanilang mga luxury cars. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Manila.
Nabigla umano ang mag-asawang Discaya sa search warrant na inihain ng Bureau of Customs o BOC kaugnay ng luxury cars na pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Idiniin ng legal counsel ng Discaya family na si Attorney Cornelio Samaniego III na ang lahat ng mga luxury vehicles ng mag-asawa ay mula sa mga legitimate dealers. Ayon pa kay Attorney Samaniego, humihingi lamang ang kanilang panig ng ilang araw para lumikom ng mga impormasyon bago humarap sa BOC.
Yung pagpunta po kanina ng Bureau of Customs, siyempre ang natural reaction ng mag-asawa, nagulat sila kasi di nila alam. Pero mandato po yan ng Bureau of Customs na kung meron silang nakikitang illegal na naipasok, hindi ho natin kayang pigilan ang isang ahensya ng gobyerno kagaya ng Bureau of Customs basta nasa tamang proseso.
Dagdag pa ng legal counsel ng Discaya family, ang ilang mga sasakyan umano ng kanilang pamilya ay kasalukuyang nasa preventive maintenance, habang ang iba naman ay gamit ng anak at kamag-anak.
Yung iba ho kasi under preventive maintenance, yung iba ginagamit, saka yung medyo mabababa, eh, inilipat ho sa mataas na lugar, gawa ng nung nakaraan po kasi nagbabaha itong nakaraan eh. So, precautionary measure. So, yung mga sasakyan na yung ho yun, pag maibabalik naman po dito kasi dito naman talaga garahe.
Kaninang umaga ay nakapasok na sa loob ng gusali ng St. Gerard Construction sa Pasig City ang kawani ng BOC sa pangunguna ni Commissioner Ariel Nepomuceno matapos ang dalawang beses na bigong ihain ang search warrant kagabi. Mula rito sa lungsod ng Pasig, ito si Star DJ German Bolero ng 102.7 Star FM Manila, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!